So yun, magandang hapon. Medyo matagal-tagal, hindi tayo nakalusong. Tapos ngayon, makakalusong man tayo. Andiyan na naman yung bagyo. Pambihira. Kontento tayo sa sunod-sunod na bagyo. Kaya hindi tayo nakakapaghanap buhay. Tapos ito, ramdam namin yung ano, oh. Malayo pa yung bagyong Uwan. Pabugso-bugso na yung ulan dito sa amin, dito sa Norte Samar. Pambihira yung bagyo, talaga naman. Yung nagdaang bagyong Tino. Sus, Ginoo. Madami yung kinuhang buhay dun sa Cebu. Kawawa naman yung mga taga Cebu. Tapos ito na naman, may dada naman, napakalakas na bagyo. Palakas na ng palakas yung ulan, no? Bukas na ito, hindi na tayo makakalusong nito. Nakalipas na sana yung kabilugan ng buwan. Mahaba na sana yung dilim nito. Kaso lang ito yung bagyo na. Gagalo-galo naman yung dagat. Hindi na naman tayo makakapaghanap buhay. Pambihira, hindi pa nga tayo nakakabawi. Halos isang linggo na mahigit. Wala tayong kita dahil sa nagdaang kabilugan ng buwan, tapos sumama pa yung panahon. Sunod-sunod ng bagyo. Kaya yon, sa totoo lang, mahirap talaga yung mangingisda. Maganda lang sa mangingisda kapag maganda din yung panahon. Pero pagka ganito sunod-sunod yung bagyo, unang-unang kawawa yung mga mangingisda. Sana mahuli tayo, makapangbenta hanggang sa lumipas yung bagyo. Pag wala, ewan ko lang kung saan tayo kukuha ng ibang konsumo natin. Talaga naman, oo. So yun, abang-abang lang sa mahuhuli natin. Medyo maliwanag pa, aantayin lang natin na medyo dumilim. Napakailap. Ha! Uwi na mano. Dalawa na sana, mailap nga lang yung una.
Mainap talaga yung itim na pusit. Hindi mo bertigis natin sa pusit. Sa pusit na mainap. Batnog. Pasikat na yung buwan. Si Otto lumusong. Pwede na ito pang ulam. Buko-buko. Ititira lang natin. Sumikat na yung buwan. Oh. Pwede na ito pandagdag. Another pusit. Kung lahat ng pusit ganito kaamo. Nakailang piraso na sana tayo. Ilang sisid ko na ng pusit. Hindi lang paano. Uwi na tayo. Alas otso na pasado. Alas otso quinse na. Mataas na yung buwan. Alanganin pa talaga. Sikat agad yung buwan. Si Otto lumusong, dumiretso dito tayo sa barangay Pasikuya. Sakto lang sa pang-ulam yung huli natin. Bukas, ewan ko lang kung makalusong pa tayo. Pasok na bukas yung bagyo.
Papakita ko na sa bahay pagdating natin sa bahay. Ang huli natin, limang piraso lang. Octopus at saka isang maliit na kulambutan, sa isang batong. Makakapag-picture sa sana tayo ng pusit ko. Hindi mailap. Kaso mailap. Yung iba, hindi ko na pinaplastikan. Sisisid ko na ng wala dalang plastic. Wala pa rin ito. Mailap talaga. Sanay na kasi sa mga ano, mga spear na nakalangoy lang. Kaya mailap.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Ito na yung huli natin. Lilimang piraso lang. Sakto lang sa pangulam. Pangulam bukas. Ayos na rin to. Blessings, blessing na rin to. Biyaya na din galing sa Amang May Likha. Sana yung bagyo pagkalabas, luminaw agad yung ano, dagat para ayun, makapagpamana ulit tayo. Medyo matatagal na naman yung upload natin ito. So yun, bali sa susunod lang yung shoutout natin kapag ka makapagpamana na tayo ng maayos.